Ito ang karaniwang sinasabi ng iba. Dahil ang pagmamahal, yan ang bumubuhay sa bawat tao. At sa episode ngayon ay tutunghayan natin ang kwento ng isang taong o tao nga ba na nagmamahal. At para makasama ang kanyang minamahal, ay kinakailangan niyang hamukin ang lahat ng pagsubok na dumarating sa kanyang buhay. Dahil ngayon ay araw ng mga puso, ay hayaan niyo kong kwentuhan kayo tungkol sa wagas na pag-ibig ni Alejandro. Ako, si Alejandro, batang ama. Joke. Ako si Alejandro. Ito na ang huling minuto ng buhay ko. Pero bago ako mamatay, ikukwento ko muna ang buhay ko. Isinilang ako sa pamilya na mahirap pa sa pinakamababang mayordomo ng aliping sa gigilid ng hampas lupang daga. Sa katunayan, nakikitira lang kami sa bahay ng mga Mondragon. Ang kwento ko ay napakatipikal. Tipong sa sobrang simple ay pwedeng hindi mo nabasahin. Dahil ususero ka, sige na nga. Katulad lang naman ng mga tipikal na istorya sa mga suking pocketbooks at pangunahing teleserye, ang aking buhay. Hindi pa nga papasa sa MMK kung tutuusin. Nang biglang dumating sa buhay ko habang nagpe-play ang theme song naming Porke. At napapayid ang kanyang buhok. Ang unika iha ng mga Mondragon, si Bridget. Kadarating lang mula Amerika ni Bridget. Malasing kamas ang buong kutis niya sa katawan bukod sa malasantol niyang mga siko at tuhod. Mahaba ang kanyang bagsak na buhok bukod sa kanyang flyaway na baby bangs. Mahalimuyak ang kanyang amoy bukod sa pagkakataong katatapos lang niyang magbasketball. Kumukuti-kutitap ang kanyang mga mata bukod sa mga panahong kinukumbulsyon siya. Ah, Bridget, ikaw ang babae ng panaginip ko. Nababaliw na ako. Hanggang isang araw, naglakas loob akong lumabas sa liblib na parte ng bahay ng mga Mondragon para lumapit sa aking Bridget, oh Bridget.
Pinagbawalan ako ng aking mga magulang nung una, pero sadyang ganyan talaga ang pag-ibig. Hahamakin ng lahat. Nang lalapit na ako sa aking Bridget, oh Bridget, hindi niya maiwasang mapatili kahit anong pigil niya. <laughs> Thanks, bro. Alam kong kinikilig siya. At nang dinaanan na ni Boy Maliksi sa santong paspasan ng lahat, hinawakan ko siya. Tila umaksyon si Cupido at pinana ang puso naming dalawa. Iba ang karisma ko. Hindi na siya magkanda o gaga sa pangingisay sa bawat kundampi. Shit. Ang gwapo ko lang. Parang gusto kong sumigaw ng, I'm the king of the world! Woo! Alam kong tipo rin ako ng aking Bridget, oh Bridget. Halata naman sa kanyang mahalay at matalas na mga tingin sa akin. Ngunit, subalit, datapwat, but, however, nevertheless, on the other hand, ayaw sa akin ni Don Pilas at Doña May kiliti ako dyan. Kaya naging mahirap ang sitwasyon. Sa sobrang kamuhian nila sa akin, maraming beses na akong tinangkang patayin na mag-asawang ngimahin at libaging iyon. Buti na lang, mailap talaga si Boy Maliksi at hindi nila ako napatay. Alam ng aking mga magulang na nanganganib ang buhay ko sa pamamahay na iyon. Ngunit wala silang magagawa. Nakikitira lang kami doon. Isang araw, binasag ko na ang alkansyang pinag-ipunan ko ng lakas ng loob bago ako pumunta sa kwarto ng aking Bridget. Oh, Bridget. Chinempo kong natutulog ang lahat. Handa na ako makipagtanan sa kanya. Walang nakahalata sa akin. Success! Dahan-dahan kong hinipo ang malambot na may bahagyang tigyawat na mukha ng aking Bridget. Oh, Bridget. Nabigla siya sa ginawa ko, kaya naman nalaglag ang pipinong may bahagyang kagat na nakatakip sa kanyang mata at naisalya niya ako hanggang sa pinakamalayong dingding ng kanyang kwarto. Nang medyo kumalma na siya pagkatapos mag-Super Saiyan 1,000 times, kinuha na niya ang kanyang tsinelas. Ngunit, nabigla ako nang hindi niya ito isinuot. Bagkus ay hinawakan niya ito at itinutok sa akin.
Ito ako ngayon. Akma niyang papatayin sa pamamagitan ng tsinelas. Nagulat ako dahil akala ko ay mahal ako ng aking Bridget, oh Bridget. Bilang si Boy Maliksi, alam kong kaya kong tumakas. Ngunit dahil mahal ko siya, ipinagkakaloob ko na sa kanya ang buhay ko. Yes! Si Alejandro ay ipis sa buong kwento. Moral lesson. Huwag basta papatay ng ipis. Malay mo mamaya, may gusto pala siya sa'yo. Para naman sa mga ipis, huwag masyadong assuming. Baka mamatay. Higit sa lahat, ang pag-ibig ay walang pinipiling kung ano man yun. At natapos na nga natin ang kwento ni Alejandro, ang ipis na nagmamahal sa kanyang Bridget, oh Bridget. At sa mga nagmamahal at sineselebrate ngayon ang Araw ng Mga Puso, Araw ng Mga Puso o Kapusuan o Kapusukan. Subaybayan nyo at tularan nyo lamang si Alejandro, ang ating boy maliksi, na wagas kung magmahal, pati ang kanyang buhay ay pinagkaloob niya na sa kanyang minamahal.